O, dito daw.
Oh, pag ganun ito.
Guys, ano ginagawa nyo dyan, guys?
Nagbabaka ng bato, guys.
Ha?
Guys.
Guy. <laughs> Shout out, guys. Yung forma nyo, guys, ayun oh, nang may dalang kawayan papunta dito.
Ay, magagawa ko yan.
So guys, magre-reflect mga guys.
Kaya ako niyan, guys.
Ay, recrap kayo, guys. Ay, mga boss, tingnan natin ginagawa.
Guys, magtatrabaho guys, para magkapera kami guys.
Gagawa sila ng flood control, mga boss, oh.
Yeah.
Re-recrap.
Doon mo sana ilalagay.
Uy guys, tama ka guys.
Ano?
Doon, ilaglag na doon yan. Bato.
Sige.
Sige. Doon kayo, doon kayo. Eh, laglag na yan doon.
Ano talaga?
Ano bahala ito? Basta lagay ng lagay ako dyan. Ay, laglag na doon yan.
Aray ko. Sige, sige, sige. Sige po.
Maganda pag may ano na to.
Dapat.
Recrap. Guys, may kiraan ako, guys, ha.
Guys.
Guys.
Hoy!
Guys.
Bigat yata yung binubuhat mo, guys. Bato, guys.
Hey guys.
Kiraan ako, guys, ha. Baka.
Kami guys.
Sige.
Pero ng pera guys.
Transfer lang, guys.
Ilang yan, diyan mo na lang baba yan.
Guys, naghahanap ako ng lata, guys. Wala na makita, guys. Naubos na ng mga nagbabasura, guys. Ito. Lapad naman ito, guys. Lapad. Ang lapad, guys. Buka natin lang sa malapit, guys, muna. Buka muna natin sa malapit, guys. Mga 10 lang, 10. Yeah. Yan mga boss. Puro kalog yung bala niya. May dalawang piraso akong natira dito na yung pit na pit sa kanya. Yung dating bala talaga nito. Yung tumatama naman siya. Yung karamihan puro maliliit na, 6 mm. Iba talaga pag pit na pit. Yung may natira dito balang pit na pit, dalawa. Tinatamaan ko naman yung target kaya na. Yun yung lata. Wala pa kasi akong power tools sa mga boss. Kaya itong mga simpleng design lang ang ginawa ko. Kaya ganitong design lang muna ginawa ko. Simple lang.
Ayan mga boss, maraming salamat sa inyo. Salamat sa mga subscribers na nag-subscribe. Salamat din sa mga nagtiyagang nanood sa aking munting channel. Maraming salamat sa inyo. Bye-bye. Ingat tayong lahat mga boss.